Puyo ang tao. Naka-headset ko.
Wala na yun. Hindi na ito.
Sige sa dito, sa gasolinahan. Shout out, mananap. Shout out sa lahat na ano dyan. Shout out po kay ano, Maria Berna Buena Floy. Shout out sa iyo, Lods. Paki-share ng live, mga idol. No? Yan po yung kaganapan dito, mga idol, oh. Nababasa yung itlog ko. Biglang umulan ng malakas. Hindi nagamit yung raincoat. Utang lang siguro kami ng motor dito. Yan, shoutout po sa 2 million viewers natin, mga idol. Shoutout po sa inyo lahat.
Wala.
Ah, manguli, magatag mabihin yan yung daganan ni ron. Minalas tayo, mga idol, sobrang lakas ng ulan. Basa natin?
Wala. Ha? Ay, naiilig ko. Tayo na ko na una.
Asa ko ito ko na?
Kaya tayo.
Asa? Ito sa kalingkuran, mga idol. Eh.
Yan, shout out po kayo, no, kay Ma'am Lourdes, no? Shout out po sa'yo, Ma'am Lourdes. Maria Berna Bernaflor, ba't di mo nadala ang raincoat mo? Nang raincoat ko po ay nasa ano, nasa bag, pero hindi makaya ito ng raincoat to, napakalakas. Oh. Ayun. Tapos pag magbabiyahe ka, ganito kalakas, mag-raincoat ka, Lods, hindi makita yung sa likuran, hindi makita ng side mirror. So delikado pa tayo na madasmagan, mga idol, no, Lods. Kaya hindi na lang kami nagpaalang-alang. Hindi na lang ginamit yung raincoat kasi malakas kasi ito, no? Mababasa din yung ano, yung sapatos ko. Pero kapag titigil ito kaunti, no, na ano tayo, diretso tayo, no? Pero kapag ganito pa rin, mga isang oras, uwi tayo, balik tayo sa ano, sa bahay. Wing Creepy Adventure, bro. Wala yung Holanda, bro. Tangulanan is pantukan, bro, eh. Wala Holanda, bro. Padulong lang kami dia ba? Sugata, bebe. <laughs> Ulan kay Drea, bro, eh. Diyan lang kami padulong, bro. Wala ulan sumate, bro. Wing, shout out sa'yo, bro. Wing Creepy Adventure. Maria Berna Benaflor, ingat sa biyahe 18, madulas ang daanan. So, ganun talaga, Lods. Basta ano, basta daanan, madulas yan. No? Okay lang yung madulas. Kasi mabasa yung daanan. Dumudulas talaga. TV Vlog, hi idol, hello po. Shout out po sa iyo, no? TV Vlog, no? Hello po sa iyo. Shout out din sa 7 million people in the house, no? So, konti na lang, mag-ano tayo ngayon, anong tawag doon, magtsinilas, no? Maghuhubo tayo ng sapatos. Magtsinilas tayo, ano. Wayne Creepy Adventure, kusog Holanda, bro. Paki-comment daw, bro. Naning boylo na pod. Eh. Si ano, si TV Vlog, idol, anong trabaho mo? Yon, trabaho ko po may ano, isang mag-uuma. No? Isang ano, mag-uuma po ako, so nagtatrabaho sa bukid ba? Nang manghagbas, manglampisa, mga makan, mga inana. Ano akong trabaho, idol?
Yan, shout out po sa 15 people in the house, no? Si Ani Basilio, good afternoon po. Yan, shout out po sa iyo, Ma'am Ani Basilio. Good afternoon din po sa iyo, ma'am. Kumusta po yung mga lagay natin dyan, mga idol, no? Nandyan pa ba? Kita, labtang tag-ulan, eh. Annalisa Kalusin, hi idol, watching from Gumaca, Quezon. Yan, shout out po sa iyo, Ma'am Annalisa Kalusin ng Gumaca, Quezon. Shout out po sa iyo, ma'am. TV Vlog, idol, walang pollution dyan sa bukid. Mayroon pa rin. Kahit sana yan. No? Pero mas okay siya kaysa ano, sa cities ba, hindi masyadong crowded. Wala na, medyo tumigil na mga idol, no? Pero pag maalis din kami, bigla din lumakas. Maria Berna Buenaflor, mabuti pa ang daan 18, madulas at nababasa. Oh. Kasi ano, kasi palaging nadidiligan, kaya madulas at nababasa, no? Ito ngayon, madulas to. Kasi basang-basa, kasi nadidiligan. Ganun talaga, Lods. TV Vlog, idol, na-subscribe ko na YouTube channel mo. Yun, salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am, sa ano, sa pag-subscribe ng channel ko po, no? Ano ba? Ito yung basta ulan, oh. Ay, oh, 7-Eleven dito, oh. Ito yung mahirap mga idol ba, wala tayong sapat na pera tapos nandito tayo sa 7-Eleven banda, oh.
<laughs> Hanggang tingin ka na lang.
<laughs> Yun, oh. <laughs> Nakagwapa dia, bro. Sulod.
Ha?
Nakagwapa sulod.
Ang nagigwapa. Tao mo ito ng gwapa. Oh. Tao mo ito ng gwapa. Yung buo gyapon ka.
Nag-display mo gwabaw. Wala ang gwabaw dia, no? Dito? Oh, Honda? Nasa dito ah?
Ito. Pre, ay lagi. Kumang gyapon na. Buwa mga kalugto.
Ah, may nagguman sa kumiyo eh. Dubli-dubli na. Kuhot lang ko break pala. <clears throat> Idol, baba na muna ako sa live mo yun. Salamat po, ma'am. No? Salamat po sa pagbisita ng live natin ngayon. Maria Berna Berna Flor, mabuti pa ang daan na didiligan. Oh, siyempre. Pag uwi mo, ma'am.
Ay, kindi dyan ay.
Wala. Pag uwi mo, ma'am, sigurado, madidiligan po yung daan mo. <laughs> Ay, nako. Gina's Vlog, shout out, Sarge. Shout out to Sarge. Sarge, oh. Apit ng buto ang white, ano itong pagkuhan? Nahulog sa kuhan.
Wala pa sila kita, no?
Wala. Wala pa mag-upload.
Ang last pre ko, no? Shout out, Tanggong may ulan. Sana all may 7-Eleven. Ay, zoom, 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 zoom.
Pwede din, zoom.
Sana all. Yes. Napakasweet sa 7-Eleven.
Panggas lang yung kwarta mo, Sarge. <coughs> Yan. Hello kay Sarge 18. So, kaitan ng ulan na eh. Di gini siya maugan ng dalanan. Sige gini kabasa. So yun mga idol, tapusin na muna natin live ngayon. Tapos abangan nyo na po yung update natin mamaya. Ano namin ngayon, tutuloy kami, no? Tutuloy pa rin kami kahit na maulan. So sana, sana, no? So abangan niyo po yung expression namin kasama dun sa, no? Sana makarating kami dun kay Idol Jimmy Pretty TV, no? Kay Jasper. So yun mga idol, no? Mag-live na lang tayo ulit, no? Kaion mo ko mga idol, mo nang ipot mo sa totong live ba. So bye bye po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat.